Yes.
Ako na, huwag kang pakialaman.
Yung duay niya, medyo i-dark mo pa.
Dark pa.
Oo, dagdagan mo pa konti.
Gusto niya kasi medyo brown lang na dark. Yung gusto niya medyo brown-brown lang yung kulay.
Oo.
Di ba ang perfect ng nose line?
Blush on niya, ilagay mo na.
Anong kulay? Brown?
Din sabihin mo dito, bili lang kami ng gel.
Ay, kuskus mo.
Gusto ko talaga.
Tapos, ngiti mang.
Smile.
Go.
Diba?
Pa, pwede ka na ba pa mag, ano, tawag dito?
Magaling na ka na?
Mag-make up.
Oo.
Magaling na ka?
Si ikaw mag-makeup mamaya kay Gia, ha?
Sige, go.
Ay.
Ganito mag-make up. Light lang ba? Yung pagka-brown niya?
Oo. Sige pa, dagdagan mo konti. Kasi hindi bagay sa kanya kapag ano.
Wait ka lang, dad, ha?
Wow, ganda ng makeup. Galing mo pala mag...
Ayan, laban na yan.
Wala pa? Dagdagan mo pa.
Kulang pa yan. Mayroon pa yung kulang niya sa gilid.
Lagyan mo ng shimmering shimmering sa taas. Yung dito niya, bro.
Sa may...
Pa, dito, oh.
Saan yung shimmering dito?
Ito, oh. Diyan.
Dito.
Dito, oh, sa dito.
Tignan natin kung ano mag-makeup sila.
Ayan. Yan.
Shimmering, ito yung maganda.
Dito, oh, sa dito, oh. Yan.
Light brown yung shimmering natin.
Oo. Light, light brown. Go.
Ganda naman yan. Ano ba?
Alam, ang perfect. Ang galing ko na pala mag-makeup, dad.
Ano ba?
Mm.
Di ba minake-upan mo nakaraan si Corinne?
Shimmering, shimmering, oo.
Si Gia mamaya may makeup niya.
Mm.
Oo.
Okay. Galing naman.
Ah.
Tapos yung dito niya, bro, oh, yung sa may dito niya, medyo ilagay mo sa kanya yung
Anong kulay?
Gaga si Ajing yung makeup artist.
ito.
Ito?
Ayan, ito.
Ito na lang.
Ito. Di sa dito niya, oh. Dito.
Kamay ko yun, kamay ko lang ba?
Oo, dito.
So yan, ako yung magaling na makeup artist talaga ni Mama D since.
Correct.
Pikit ba siya o pikit lang?
Pikit lang. Yan.
Perfect.
Ah, puti-puti.
Wow.
Astig. Oh.
Grabe ka perfect. Ako din mamaya-maya.
About ka gusto magpapa-makeup ka na rin.
Yes, correct. Try ko magpa-makeup.
So yan guys, sa mga gusto pa makeup po sa akin, punta na tapos kailangan feel mo yung makeup mo.
Omaro.
Yung mga gusto pa makeup po sa akin, ayan, please contact ko my Facebook account, yan, Ajie Tajala. Kaya sa YouTube ko po yan, punta na po ko sa YouTube ko, punta sa para sa kung anong gusto niyo makeup na papagawa niyo yan. Akin ha. Lipstick.
Okay, go.
Tapos na yan, di ba?
Mm.
Tapos na.
Ito nga yung lipstick na.
Galing. Galing na pala niya Tita Jan.
Kaso kilay pa ang bro, wala pa.
Ay, yung mga pinito ko na lang.
Kilay ko lang pa, di ba?
Mm.
Saan ka magpamapakilay?
Uling na lang.
Hmm?
Ay,
Charot. <laughs>
Ayan. So, kailangan pretty-pretty yung lipstick niya.
Opo.
Ah, perfect talaga ito sa labi ni Mama D.
Kasi may maitim-itim siya bagay din sa kanya.
Bakit gusto mo ng dark? Ay, gusto mo ng brown color na makeup?
morena lang ako.
Ayan. Ayan.
Morena, morena lang.
Yung ano pa, kilay.
Anong kulay? Ang kilay?
Ay, may pangkilay ako na dito dati.
Ay, go that.
Yan, kilay.
Yan, yan, yan. Ayan. Medyo kulang yung, ano, kulang pa yung kanyang cheek.
Sa mga gusto magpa-makeup, yan, you can call me sa aking Facebook or may contact number po 0918-763-2750. Yan po, contact na lang po ako para sa kung gusto niyo, kung sino may magpa-makeup po.
Go.
Huwag mong kapalan yung kilay ko, ah.
Sakto lang ba?
Talaga talaga. Galing na talaga. Kaya sa gusto magpa-makeup kay Ajie Tajala, bisitahin mo lang kanyang
Magaling ka na rin pala magkilay, bro.
bisitahin mo lang Facebook page.
Oy, naalala mo na may sabi mo na pag guhit-guhit, Dad.
Ginawa mo na yan? Ah, gagawin ko sa'yo yun. Gusto mo? Kasi marunong ako magpag-guhit, guys. Pinag-aralan ko kasi yung pagguguhit, guys. Kung paano yung tamang pagguguhit.
Pretty, di ba?
Yes, pretty kasi pag nagguhit ka, maganda siya sa kilay, pagguhit-guhit.
Yeah, sobra.
Maganda. Tapos kayo sa mga eksena
Wow, kumpletong kumpleto sa pangkikay.
kailangan
Fairness, kahit hindi mo na kailangan gumamit ng concealer or summer cake.
laban na siya, no?
Magaling ka mag ano, gawa din ng kilay.
Promise. In fairness,
Ginuhit-guhitan mo. Ah.
Pwede yan.
Ikaw lang nakagawa ng guhit-guhit na yan ganyan, ha?
galing pala ni Aji.
Try ko sa inyo magpapatrabaho sa inyo sa.
Medyo kapal-kapal mo konti yung kilay niya, medyo manipis.
Huwag niyo masyado.
Tama lang.
Daddy, wala itong tasa yung ano pang kilay. Konti na lang. Diba? How do I do that? So, tsaka guys, kailangan pag mag-makeup kayo, kailangan dapat serious dapat.
Opo.
Para yung output ng, yung outcome ng ating makeup is maganda, fresh.
Ganyan po.
Parang kulang pa yung kanya chin.
So ayan, yung mga hindi pa marunong mag-makeup, gayahin nyo lang po yung video namin. Sundan nyo lang po yung ginagawa ni Ajie Tajala.
Oh my God. Pa-fresh na tayo ah.
At syempre, puntahan nyo po yung Facebook page niya para po mapanood niyo.
Fresh na lang tayo. Konting contour na lang. Tapos lagyan natin ng konting pula-pula yung contour. Para mas mag-ano siya. Ayan. Diba?
Galit, Dad? Galit?
Sorry, sorry, dad, sorry, dad, sorry. Kala kasi may ano.
One.
<laughs>
<laughs> Ay, sorry po.
Wala magpapamake up sa'yo kapag ganyan.
Ayan. Ala. Buljak,
Okay na?
Dito pa sa taas.
daddy.
Sa taas pa. Dito sa may noon niya.
Dito lagyan ng contour.
Yan.
Buljak, daddy.
Ganda naman.
Lagyan mo ng konti mapink-pink yung sa may ano niya, yung sa may noo-noo niya konti.
Para na siyang si ano.
Sige, go.
Para na siyang si Miss Universe, sino nga?
Mapink-pink.
Parang mukha mo si Pia Wurtzbach.
Opo, ayan.
Yan, contour-contour lang konti.
Kahawig nga niya si Pia Wurtzbach.
Mano ba ako?
Opo. Di ba
Oh, wow!
Yan.
Mulat, mulat, daddy.
salamin, salamin, please. Salamin, salamin, please.
Mulat, daddy.
One.
2, 3.
4.
Go.
<laughs> Perfect mo, dad!
<laughs>
Ang ganda mo!
Ano yun? Ano yun?
<laughs> Diba yung kilay mo?
Salamin. Tingnan mo sa salamin kasi.
Perfect.
Ayun ang salamin, mamang.
Ayan na, tingnan mo.
Putang ina ka, dahil!
Ang ganda, promise.
Mukha kayong sa ano, yung sa Madagascar, yung unggoy na.
Ano masasabi mo sa makeup mo ngayon?
Putang ina, ay nagganito ng puro rin dati.
Ay, ganda talaga.
Gusto mo nga di ba lang dark, dark?
Ay, dark, dark.
Bagay sa'yo na dark, dark.
Ang ganda, di ba? Pretty talaga. Kahit saan
Satisfied ka rin ba?
Pero bagay sa'yo, Mang, promise.
Satisfied ka rin?
Bagay kaya siya.
bagay talaga.
Bagay sa'yo kasi dark, dark ka. Oh.
Oo.
Mag-shoot daw.
Oh, ayan.
So ano masasabi mo sa makeup ko?
Oh. Oh, ayan. Oh, pretty, di ba?
Gusto mo ba magpaano ako? Gusto mo i-flex yung ano, makeup na kung sino gusto mo pa makeup?
So, sa mga gustong magpapa-makeup po, nandito po tayo kay Ajie Tajala.
Ayan.
Nakita niyo na din yung resulta ng mukha ko, di ba? Super elegante po. As in, sulit na sulit ang 1.5 niyo. <laughs> Huwag na kayo magdalawang isip na pumunta at kontakin si Ajie.
Ayan.
Ay,
<laughs>